Magandang araw, mga bata! Ako si Shevy. Welcome sa panibagong video sa segment na #PharmaShevyKnows.
Ikaw ba ay nakakaranas ng malalang tigyawat, pimples o acne? Di ba maawat ang pagka-oily ng iyong skin? Idagdag mo pa ang pagtubo ng mga buhok sa mukha na para bagang sa lalaki? Marahil mataas ang testosterone level mo sa katawan.
Alam mo ba ang kayang solusyonan yan ng ALTHEA Pills?
Bukod sa isa itong contraceptive pills o pills para maiwasan ang pagbubuntis,
ang ALTHEA Pills ay isa ding pills na nakakaganda.
Ating sasagutin sa video na ito ang mga sumusunod.
Una, ano ang content na active ingredients ng ALTHEA Pills? At ano ang mga epekto ng mga ito?
Pangalawa, paano ang tamang pag-inom ng ALTHEA Pills? Ating tatalakayin ang step-by-step na paraan ng pag-inom ng ALTHEA Pills. At pangatlo, pag may nakalimutan kang inumin na pills o ang tinatawag na missed pills, ano nga ba ang dapat mong gawin? Kung ikaw ay interesadong malaman ang kasagutan sa mga tanong na ito, pakihambalos ang subscribe button at pakiting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Handa ka na ba? Let's do this! Yes! It's me, Simply Shevy.
Ang ALTHEA Pills ay isang kilalang contraceptive pills
dahil sa kakayanan nitong makagaling ng severe acne problem, kaya sinasabing nakakaganda. Kung ikaw ay nakakaranas ng severe acne problem, kasabay ng pagdanas ng seborrhea o sobrang oily na balat lalong-lalo na sa mukha, idagdag mo pa ang unusual na pagtubo ng mga buhok sa iyong mukha, ito ang pills para sa iyo.
ALTHEA Pills.
Kung ikaw ay interesadong malaman kung paano ka matutulungan ng ALTHEA Pills na maibsan ang mga sintomas na ito, panuorin lamang sa video na ito. Sapagkat, ang video na ito ay magpo-focus lamang sa tamang pag-inom ng ALTHEA Pills.
Ang ALTHEA Pills ay naglalaman ng 35 micrograms na ethinyl estradiol,
na isang estrogen derivative contraceptive,
at 2 mg cyproterone acetate na isang anti-androgen.
Ang isang pakete ng ALTHEA Pills ay naglalaman ng 21 pink-orange colored tablets.
Ang bawat isang tablet ay naglalaman ng dalawang active ingredients na aking nabanggit kanina lamang. Pareho lamang ang laman ng bawat isang tablet. Kaya, huwag mag-alala kung maaksidenteng mabuksan ang alinman sa 21 tablet na ito.
Ang nakalagay sa pakete ng ALTHEA Pills bilang adherence tool ay days of the week o mga araw sa isang linggo
na nagsisimula sa Sunday. Di tulad ng ibang pills tulad ng Lady at Trust na ang nakalagay ay number. Ang paglalagay ng days of the week ay isang adherence tool lamang o isang paraan upang mapadali ang pag-inom sa pamamagitan ng pagpapaalala kung nakainom ka na nga ba sa araw na iyon. For example, nagsimula kang uminom ng pills February 25, araw ng linggo. Ngayon ay March 3, 2023, araw ng Friday. Malalaman mo kaagad kung nakainom ka na ng pills o hindi sa pamamagitan ng pagtingin lamang sa pakete ng pills.
Ang ALTHEA Pills ay available sa market sa halagang 478 pesos. Ang ALTHEA Pills ay isang prescription drugs,
meaning hindi ito nabibili kung walang reseta. Kailangan munang magpa-check up, ma-assess at maresetahan ng doktor kung kailangan mo nga ba ang mga pills na ito. Dapat, hindi ito nabibili ng walang reseta. Ngunit, dahil nasa Pilipinas tayo, ang nangyayari sa community at sa realidad ay may mga butikang nagbebenta nito kahit walang reseta. Kaya, ating i-discuss maya-maya lamang kung paano ang tamang pag-inom nito upang kayo'y magabayan.
Ang ALTHEA Pills ay isa ding hormonal contraceptive pills upang maiwasan ang pagbubuntis.
Ito ay ginagamit din bilang gamot sa malalang acne na may kasamang seborrhea o sobra-sobrang oily na balat at mukha. Ginagamit din itong gamot sa hirsutism o ang pagtubo ng unusual facial hair ng mga babae.
Naglalaman ito ng 35 micrograms na ethinyl estradiol na isang estrogen.
Ang ALTHEA Pills ay naglalaman din ng 2 mg na cyproterone acetate na isang anti-androgen.
Ang mga epekto ng dalawang active ingredients ng ALTHEA Pills laban sa seborrhea, oily skin at hirsutism ay pwedeng mapanood sa video na ito. Ito ang ilan pa sa mga dapat tandaan habang umiinom ng ALTHEA Pills.
Bago uminom ng ALTHEA Pills ay
siguraduhin hindi ka buntis dahil bawal ito sa mga babaeng buntis.
Maaari ding matransfer sa gatas ng ina ang mga content ng ALTHEA Pills,
kaya bawal din ito sa mga babaeng nagpapadede. Ang mga batang hindi pa dinadatnan o hindi pa nagkakaroon ng regla at mga babaeng nakapag-menopause na
ay hindi din dapat uminom ng ALTHEA Pills. Kaya, napaka-importanteng magpakonsulta sa doktor bago uminom ng ALTHEA Pills. Ngunit, kung ikaw ay napagbentahan ng ALTHEA Pills kahit walang reseta
at nagtataka ka kung paano ang tamang pag-inom nito, ito ang gabay kung paano ito dapat inumin.
Ang unang dapat tandaan ay uminom ng isang pill araw-araw hanggang 21 days.
Magsimulang uminom ng first pill sa unang araw ng regla. Example, ngayong araw ay March 3, 2023, araw ng Biyernes, at unang araw din ng iyong regla.
Ang unang pill na iyong dapat inumin ay ang pill na sa unang Biyernes sa pakete ng Sundan ang araw sa pag-inom ng susunod na pills hanggang matapos ang 21 pills.
ALTHEA PILLS.
Maaari namang magsimula ng hindi sa unang araw ng regla. Ngunit, siguraduhin na mag-backup contraceptive sa loob ng 7 araw, tulad ng paggamit ng condom. For example, ang iyong asawa ay uuwi ng March 5. Ngayon ay March 3. Kahit hindi unang araw ng iyong regla ngayong March 3, dahil ang iyong regla ay dadating pa ng March 13 for example, maaari kang uminom ng first pill ngayong March 3. Siguraduhin lamang na gagamit ng condom habang nagdudo hanggang March 9 upang makasigurong maiwasan ang pagbubuntis. Ang pagitan ng pag-inom ng bawat tablet ay 24 na oras. Meaning, kung ininom mo ngayong 6 p.m. ang first pill, kinabukasan ng 6 p.m. mo din dapat inumin ang second pill. Dapat consistent na 6 p.m. ang pag-inom hanggang matapos ang ika-21 pill. Kaya, napaka-importanteng magpa-alarm upang hindi makalimutan ang pag-inom. Maaari ding i-incorporate ang pag-inom ng pills sa iyong daily routine, tulad ng before breakfast o after dinner, upang mas madaling maalala ang pag-inom. Maaaring inumin ang pill ng any time of the day. Siguraduhin lamang na 24 na oras ang pagitan ng pag-inom ng bawat pill. Huwag tumigil sa pag-inom ng pill sa kalagitnaan o anumang araw sa loob ng 21 days. Kahit na wala ka nang ini-expect na pagtatalik o merong panandaliang pause sa sexual activity, dapat ubusing inumin ang 21 pills bago huminto ng pag-inom. Ito ay para maiwasan ang bleeding at pag-iba-iba ng menstrual cycle.
Pagkatapos maubos ang isang pakete ng ALTHEA PILLS,
Meaning, pagkatapos inumin ang ika-21 pill, huwag ka agad mag-start ng bagong pack sa loob ng 7 araw. Ito ay tinatawag na 7 pill free days. Ito ay kailangan upang makomplete ang normal na 28-day cycle ng isang babae. Sa mga araw na ito, dapat dumating ang iyong regla. Mga 2 to 3 days pagkatapos inumin ang last pill, inaasahan na darating ang regla. Kung hindi maiwasan na magdo sa 7 araw na pill-free day habang wala pa ang regla, gumamit ng kondom upang maiwasan ang pagbubuntis. Maaari lamang uminom ng panibagong pack pagkatapos ng 7 pill-free day.
Maaari kang uminom ng pills ng tuloy-tuloy sa ilang buwan hanggat kailangan mong maiwasan ang pagbubuntis.
Ngunit, kung ang pag-inom ng ALTHEA Pills
ay para lamang sa paggaling ng acne, oily skin at hirsutism, kailangan ng 3 hanggang 4 na buwan na tuloy-tuloy ang pag-inom bago maresolba ang problema. Ang pagsusuka at diarrhea ay maaaring maka-interfere o makaapekto sa epekto ng pills. Ito ay dahil maaaring mapababa ang absorption ng pills at mapabilis ang pag-excrete o paglabas nito sa katawan. Kung nakaranas ng pagsusuka sa loob ng 2 oras pagkatapos inumin ang pill, dapat uminom kaagad ng panibagong pill upang maiwasan ang pagbubuntis. Ito naman ang mga dapat gawin kung nakalimutang uminom ng pill o ang tinatawag na missed pill. Kung iyong nakalimutan ang pag-inom ng isang pill, dapat inumin kaagad ito sa loob ng 12 oras pagkatapos ng nakaschedule na oras. At inumin pa din ang nakaschedule na pill sa araw na iyon, kahit ang mangyayari ay dalawang pill ang iyong nainom sa araw na iyon. For example, nakaschedule kang uminom ng pill ng 9 p.m. kagabi. Ngunit, nakalimutan mo ito at naalala na lamang ng susunod na araw around 6 a.m. Kailangan mong inumin kaagad ang pill na nakaschedule kagabi at inumin mo pa din ang pill na nakaschedule mamayang 9 p.m. Okay lang kahit ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong nainom ngayong araw. Sundin pa din ang nakaschedule na pag-inom ng pills tuwing 9 p.m. Hindi mo kailangang gumamit ng condom o ano pamang backup contraceptive kung isang pill lamang ang iyong na-miss pill o iyong nakalimutan. Kung dalawang pill pataas naman ang iyong nakalimutang inumin, inumin lamang ang pinaka-recent na pill. Huwag nang inumin ang nakalimutang iba pang pill. For example, tatlong pill ang nakalimutan mong inumin. Let's say, March 3, March 4 at March 5. Hindi ka nakainom ng pill at naalala mo ng March 6. Hindi mo na dapat inumin ang pill na para sa March 3 at March 4. Pwede mo na itong itapon. Ang dapat mo lang inumin ay ang pill para sa March 5. Kahit March 6 mo na nainom ang pill para sa March 5, kailangan mo pa ding inumin ang pill na nararapat sa March 6. Kahit ang kalabasan ay dalawang pill ang iyong ininom. Huwag lamang silang ipagsabay inumin. Kung sobra sa isa ang nakalimutang inumin na pills, kailangan mong gumamit ng condom sa loob ng 7 araw habang nagdudu upang maiwasan ang pagbubuntis. Tingnan din ang pakete ng pills kung meron pa bang 1 hanggang 6 na pills ang naiwan. For example, ang nakalimutan mong inumin ay 3 pills. Pagtingin mo sa pakete, may 5 pills pang naiwan. Ito ang dapat mong gawin.
Inumin mo ng tuloy-tuloy isang tablet kada araw hanggang maubos mo ang 5 pills. Magsimula ka agad ng bagong pack pagkaubos ng 5 pills. Hindi mo na kailangan mag 7 pill free day, tuloy ka na kaagad sa panibagong pack. Tandaan na kailangan gumamit ng condom sa loob ng 7 araw. Ngunit, kung pagtingin mo sa pakete ng pills ay 7 pills at higit pa ang naiwan na pills, for example, 8 pills pa ang naiwan, tuloy-tuloy inumin isang pill kada araw hanggang maubos ang 8 pills. Pag naubos na ang 8 pills, huwag ka agad uminom ng panibagong pack. Kailangan mong mag 7 pill free day upang matapos ang normal menstrual cycle mo. Magsimula lang uminom ng panibagong pack pagkatapos ng 7 pill free days. Tandaan, kailangan gumamit ng condom sa loob ng 7 araw.
Ito ang ilan sa mga common na side effects habang umiinom ng ALTHEA Pills.
Una, pagdanas ng pananakit ng ulo na maiibsan din sa katagalan ng pag-inom ng pills. Pangalawa, pagkahilo at pagduduwal. Pangatlo, breast tenderness na nagiging dahilan ng paglaki ng dibdib. Ito ay isang hindi nakababahalang side effect ng pills. Maaari ding makaranas ng pagdurugo between period kung nakalimutang inumin ang 3 o higit pang pills sa kalagitnaan ng pag-inom ng 21 pills.
Ito pa ang ilan sa mga dapat tandaan sa pag-inom ng pills. Una, naa-absorb ang pills sa acidic na environment. Kaya, kung ikaw ay may hyperacidity at umiinom ka ng gamot laban dito, tulad ng Kremil S, Gaviscon, sodium bicarbonate at iba pang antacid, huwag ipagsabay ito sa pag-inom ng pills dahil pinapababa nito ang absorption ng pills at pinapababa din ang epekto nito. Bawal ding ipagsabay ang pills sa pag-inom ng antibiotic dahil pinapabilis ng mga antibiotic ang metabolism at excretion ng pills at pinapababa ang absorption nito. Meaning, mas mabilis lumabas sa katawan ang pills at kaunti lang ang naa-absorb sa katawan kaya bumababa din ang epekto ng pills. Pangatlo, bawal ding ipagsabay ang pills sa mga analgesic tulad ng ibuprofen, mefenamic at naproxen o mga gamot na pangontra sa sakit. Pinapababa ng mga ito ang absorption ng pills, kaya bumababa din ang epekto nito. Ang tatlong nabanggit na bawal ipagsabay sa pag-inom ng pills ay dapat iwasan habang umiinom ng pills upang makasiguradong hindi mabuntis kahit tama naman ang paraan ng iyong pag-inom.
Mahalagang paalala!
Sana'y kayo'y may natutunan sa ibinahagi kong kaunting kaalaman, mga bata. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam! Magandang araw, mga bata! Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik at panonood sa aking mga video. Kung ikaw ay nasiyahan, huwag kalimutang isubscribe at i-ting ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga video. Hanggang sa susunod nating pagkikita, paalam!